Ay, nakakatawa na. Bayan na. Delikado yan. Yan, dali na. Ay, pamo, pamo. Masakit yan. Yung ulo, yung ulo. Yan, matusok ka, matusok ka. Wow. Haba ano? Lalaki pala ito.
Malaki.
Lalaki. Ayos, thank you. Ito mga tropa, at meron na naman sinibad na kasama natin dito sa bangka. Ayan si Emar. At bigo daw ito. Sana mapasampa. Yan, shoutout nga pala sa ating katropa. Nakahanda na. Ito, bali kapatid ni Emar ang nag, ano, bibira, si Ron Ron. Ron, kaway muna Ron. <laughs> Ayan o.
Puras, puras, puras.
Andyan na.
Isang puras na ako, isang puras ako, panghuli na ako. Bay, bay, akin na yun, bay. Ganito birahin, bay. Bay, akin na, bay.
Talin daw yung ganso, talian.
Oh, ito pala mo. Ito pala mo, mano ito. Oh, bay.
Oh, ang mga meron. Tagilid na tayo. Ang mga meron, dito lang sa kuwan. Ang magpapalangon.
Ako ano. Bayan na.
Huwag mo na anuhin, Mar.
Uy, kasilo ako.
Huwag mo na tuloy. Lahat, Mar.
Tumalo na.
Pagkamudagan.
Blue Marlin. Against the light naman.
Ang mga meron, huwag na diyan.
Mga Skype, panoodin natin to. Don T V.
Yun, thank you.
For fishing use only. Mar, sako, Mar. Lima sako.
Yan, tumirik na. Lipat kaya ako doon.
Tirik na, tirik na.
Tirik na, tirik na. Hindi na.
Against the light dito ah.
Mark! Baby! Baby, kait na! Bagong si Manay, nagaw sa kanyang kansol.
Yung mga meron, umalis na diyan, kaya tagilid na tayo. O, angat na palangoy.
Uy!
Kahit na, kahit na.
Malalim pa, malalim pa.
Mar, Mar. Kaya dyan, kaya nalipad pa naman yan. Dito na sana banda oh, kaso.
Sa taas ano?
Lumilipad yan, nalipad yan, Mar. Kaya wala. Big hook, wala.
Tirik na.
Gusto kong biwas na, ay sumabit na ganyan ay.
Ha? <laughs>
Ginaganyan ko na lang yung biwas. Sa twenty.
Ay, malaki pala ang luway ay. Pag pati pagpahuli, pahuli talaga yan. Ano to ba? Pagpahuli, pahuli talaga ano. Yan, shoutout sa ating mga meron. Ayan. Ayan, may meron dito na kumakain. Ayan, luway na. Diyan na yan lilipad.
Buras, buras.
Buras, lulay, buras. Ayan, meron dito, meron dito, kaya bay.
Ganso, ganso.
Ay, ganso. Buras, aba.
Ganso, ha,
Ayan na guys.
Ganso, oh, pumukpok.
Malapit na. O, sige.
Sabi ko naman lahat na lang sa iyo. Aba!
Ayan guys, oh. Kita na. Umiikot na, oh. Bayan na, bayan na sarap.
Ito, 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 yan. Hindi, mabot mo kay kuya.
Yan na, baka lumukso na.
Bayan na.
Nalukso pa naman yan.
Alok yan.
Na.
Bayan na.
Na, yan na.
Yung sako, yung sako yan da. Yan, umiikot-ikot pa. Malakas pa. Malakas pa yan. Hindi pa nabaliktad ay.
Ayaw pagkasay magparap.
Isiksik dyan sa palangoy, oh.
Ay, nakakatawa na. Bayan na. Delikado yan. Yan, dali na. Ay, pamo, pamo. Masakit yan. Yung ulo, yung ulo. Yan, yan. Oh, wow. Woo! Woo! Yari na. Buhay ba? Buhay pa. Buhay pa.
Sige, pa, paloy na tuhod.
Ay, mga tropa, oh, buhay pa.
Tuhod ang paloy mo, tuhod.
Pero ako Pacific, wala akong bigo.
Paloy mo tuhod.
Yan, ako si Imar. Ito na kahuli oh.
Buhay pa pala, oh.
Hawakan yung uso ko! Hawakan yung uso ko!
Yan, matusok ka, matusok ka.
Pilipin
<laughs>
Yan, yan.
Yan, bigo mga katropa.
Ito nagkawala.
Nagwawalang bigo.
At anong daming audience pati oh. Oh. Punong-puno ang mga audience.
Mga audience, oh.
Kaya kadami. Ayan.
Karilyo, may tigisan ka.
Oo, yan, nagawala na oh.
Hindi pala naka-play. <laughs>
Ay, nagtagali, dito sa taas.
Yan, at thank you Lord. At napasampa yung bigo.
Na malaki. Binigay kay Imar. Ayan, Imar, sa tanong mo na, Imar.
Jackpot si Mar. Sa mo na, Mar.
Huli. Makapasipig itong batang ito. Oh.
Salamat, God.
Oh, yun, nagpasalamat sa Panginoon.
O, dito naman, Mar.
Salamat po sa Panginoon.
Yun. Sana all.
Eh, pampatuloy po tayo sa paggawa ng bahay.
Ayun, magpapagawa ka pala ng bahay. Ayun, tama-tama pala yan.
Nagpagawa ng bahay, mga Pasipig. Ayan oh.
Dahil sa kanila.
Niya natin na rin yung ay.
Oh,
Mar, mapapatayo mo ng pansin mo, Mar!
Dalawang biwas sa kabaon.
Dalawang biwas. Ah, wala talagang kawala.
Labas, labas mo na to.
Payat-payat lang. Ito lang inuuli, maliliit.
Tanggalin mo na to. Tanggalin mo na to.
Wala pa talaga nakakabreak kay Emar dito.
Patay sa nagila ano.
Hello, biwas.
three hundred percent.
Ito sa.
Lasa, gusto, gusto.
Pero sa naman, siya papalo, yung layo-layo. Layo nga po eh. Kumit yung ulo ay kumukit sa akin yung ulo ano eh.
Oh, yung ganso, yung ganso.
Bayan na. Ayan mga tropa oh.
Oh, may soft drinks, soft drinks na lang, Mar. Bigyan mo sa kanila, soft drink.
Yun oh. Wow.
Wala na ka, kawon.
Haba ano?
Haba, kalaki.
Lalaki pala ito. Lalaki.
Para patuloy yung ano, nylon.
forty K.
Mga ilang kilo?
Taintahan.
Bayaw.
Ayun, mga thirty kilos.
Mga kwarintahan.
Taintahan.
Ayan mga tropa oh.
Mar, isa ka.
Ang tawag po diyan ay bigo dito sa amin.
Dalawa. Dalawa ni Emar kanina eh. Dalawang biwas.
Shoutout nga po pala kay Pacific Vlog. Ito.
Ito po.
Dalawa kaming vlogger dito.
Ito po sa mga followers ni Don T V.
Yun, thank you, thank you.
Dalawang biwas na nasa
Mar, pang thumbnail lang, Mar. Pang thumbnail.
Ayan, sa sa may ano.
Taka doon.
Ano?
Pang thumbnail natin. Tama ka, Mar. Paano ko lang pang thumbnail siya, no?
Dahan.
Mar, higa ka, Mar. Pang thumbnail. Higa ka. Oo! Ang kung kasi nga ba mo, higa ka.
Sige, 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 sige. Tara, mamaya na.
Higa ka. Pang thumbnail natin. Ayan, mga katropa, oh.
Ayun po, nakahuli.
Eh, isa pa, isa pa. Huwag mo tatayo, ha. Tatayo. Dito man. Pang thumbnail.
Deposit mo kasi, yan, yakapin mo.
Ayan, mga katropa. Ayan. Woo! Ayos! Thank you!